Nagdadalamhati ang showbiz industry sa pagpanaw ng batikang direktor na si Mike De Leon. Isa sa mga nagpost ng pag-alala sa filmmaker ay ang aktres na si Charo Santos. Bilang pagbibigay pugay sa mahusay na direktor, isang madamdaming mensahe ng pasasalamat at pamamaalam ang pabaon ni Charo para kay Mike. Kalakip nito ang mga larawang kuha sa set ng mga pelikulang pinagsamahan nila hanggang sa pagkikita nila sa special screening ng huling pelikula ni Direk Mike, ang Citizen Jake noong twenty eighteen. Ilan sa kanyang mga obra, ang Itim, Kisap Mata, Batch eighty-one, Sister Stella L at Citizen Jake. Ipinanganak si Direk Mike taong nineteen forty-seven mula sa angkan ng mga filmmaker. Nakilala siya noong kasagsagan ng Second Golden Age of Cinema. Nakilala si Direk Mike sa kanyang mga pelikulang sumasalamin sa sitwasyon sa lipunan, partikular noong panahon ng martial law. Tinagurian siyang Voice for the Unheard ng Film Development Council of the Philippines. Ako po si D J Mama Mia ng F M Radio Manila, umaarangkada sa Showbiz Balita.